Pasko na. Malapit na. Kung nagbabalak kayo magtanim ng partikular ay yung mga tulips or tulips kind tulad ng allium or tulipa. Ito na yung panahon, kaibigan. Taglamig na. Ito na sila, nasa Costco. Nagtanim ako nito ng tulipa nun. Okay lang siya. Pero mas prepare namin ay yung talagang malaking tulips made from galing product mismo from Netherlands. Uso na naman yung mga guantes parating ng taglamig. Huwag kayong panlilinlang sa mga itong guantes sa seryosong winter, hindi ito sapat. Pero mabuti na rin meron kayo nito sa mga kotse. Tobogganing po pwede ito sa mga bata. Pero iba pa rin talaga yung waterproof at windproof. Kaya i-consider nyo yan. Sa website ko <laughs> or sa aking channel may kino-cover ko itong mga to, mga panlamig. Kaya make sure you check my channel sa mga ganito. At gagawa na naman ako ng mga videos tungkol sa mga panlamig ngayong darating na mga susunod na mga araw or linggo para sa darating na winter nga. Kaibigan, halika kayo, ipapakita ko sa inyo. Ito ang tinatawag na windshield washer. Ang mga motorista dito sa Canada ay alam na alam ito. Ngayon, ang maipapayo ko, ito'y lagi kong sinasabi sa mga videos ko tuwing pagdating ng winter o bago mag-winter.
ay kailangan ninyo may reserba kayo nito sa inyong kotse. Kahit ang inyong reservoir ninyo ng coolant, I mean ng windshield washer ninyo ay puno. Magdala pa rin kayo ng kahit isang jug nito sa inyong trunk or sa likod kotse ninyo. Dahil hindi lahat ng kotse ay merong monitor or may sensor na nasa-sense o nagbibigay sa inyo ng babala na low na ang inyong windshield washer or wala na. Ang pinakamasama mangyari sa inyo ay may winter storm, lalo pat slush ito, at hindi kayang tunawin lahat-lahat ng heater ninyo ng init ng inyong windshield ang mga snow or slush na pupunta sa inyong windshield, at kailangan nyo nito at sa pagkakataon na gamitin nyo yung inyong windshield washer ay wala pala, ay napakahirap no, dahil mawawalan kayo ng magandang visibility or hindi malinaw, hindi maging malinaw ang tingin ninyo sa kalsada. Kaya importante ito, kaibigan, importante. Kumuha kami ng apat nito. Ngayon, napakagandang kumuha dito sa Costco dahil ang apat nito ay halagang $15 lang. $15. Isa pa, ugaliin nyo na lagi kayo magdala nito. Kahit summer, kaibigan, magdala kayo nito. That way, hindi kayo makakalimot. Okay, kaibigan. Just a tip. Importanteng tip. Magustuhan kaya ito ni Mrs. T? Perfecto sa sinigang, oh. Cast iron. Sa cast iron. Paano ko naman cast iron, lalo na yung skillet. Nice, nice. $40. Importante ito ipapakita ko sa inyo, ha. Nandito ako sa gitna ng mga pang winter, pang fall, and especially winter, mga mid-layers at coat and jackets. Itong gagawin kong importante ito. Sa mga tao nagtataka bakit makapal lang suot nila ay nilalamig pa rin sila, lalo pa dyan sa may mga tunay na winter. Ito ang dahilan.
Pag bibili kayo ng mid-layer, katulad nito, apply din to sa coat at sa jacket. Pero sa particular na ito, ito yung nakita ko magandang ehemplo. Ito ay kung tutusin caterpillar to, it's a cat. Pang construction, dapat maganda to panlamig. Pero hindi. And I'll explain. Ang halaga nito ay, I'd say $30, $27. Ang titingnan nyo lagi, kaibigan, yung etiketa. Kung ilan ang anong pabriko, material ang gamit nito. Huwag na huwag kayong kukuha ng panlamig na mataas ang kontento ng bulak or cotton. Okay? Pwedeng may halong bulak pero kailangan mababa ang content niya. Kumari 30% or less. Papaliwanag ko sa inyo. Ito na cat. Pakita ko sa inyo. Have to be respectful here kasi nagtitiklop sila. At trabaho ng kapatid ng aking anak noon ay magtiklop din sa the bay, kaya lagi akong respetado dito. Hindi nagzo-zoom itong aking ano eh. Pero sabihin ko sa inyo, eto. Ang kontento niya ng cotton ay 70%. 30% lang yung polyester. Kaibigan, hindi maganda yung sa kung gagamitin ito na panlaban sa lamig. Kahit mid-layer, ito, hindi pa rin maganda. Kailangan baliktad. Ang maganda nito ay 30% ang cotton at 70% ang polyester. Pero baliktad eh. Ang mataas na is cotton, polyester. At ang cotton ay hindi magaling na insulation, pang-insulate sa ating katawan, panlaban sa lamig. Kaya, huwag niyong bibilhin to. Kahit mura ito, kahit $30 to, or $27, iwasan niyo ito. Maganda lang ito sa fall, mild winter. Pero hindi sa pang tunay na winter tulad ng meron tayo dito sa Canada. Meron kami dito sa Canada or sa US. Kaya iwasan ninyo. Let me fold this. Ayusin ko yung mga ginawa ko dito. Alright? Isang tip yung mahalaga. Ang kinakailangan natin ay mataas ang polyester. Yan ang maganda, lakay. Kinakailangan mataas ang polyester. Kumari 100%. Pinakamaganda sa lahat, animal product tulad ng wool, sheep, okay na, alpaca, anything na galing sa yung wool, yun ang maganda panlaban sa lamig.
Ito ang Kirkland Fish Oil. Magandang brand to. Kaya kung inisip niyo maglagay nito, magpadala sa Pilipinas, maganda to. Magandang review at magandang resulta. Nagamit ko na to noon. Though hindi ko na to ginagamit, maganda pa rin ang pagkakaalam ko. Pati yung value ng money nyo, ng pera ninyo, maayos. Makakatipid kayo dito. Wala sa bawat fiber ko na magnais ng mga gaheto ngayon. Siguro ito. Pero masaya ako sa hawak ko na ngayon. Mayroon ako Samsung S24 na napakaganda pa rin. At ang gamit kong pang-record ngayon ay ang DJI Osmo Action 5 Pro Action Camera. Ito lang pinapakita ko sa inyo ang presyo nila. I'm sure may mga contracts to. At ito naman ang mga laptop. Ano ba tawag nila doon? Chromebook? Maybe laptop. Naiwan na ako ng teknolohiya eh. Nung una, nakakasabay pa ako. I'm sure may mas maganda pa dito ng mga deal, ng mga specs. Pero hindi pa huli ang Costco, lalo na sa presyo. Kaya magandang option din ito. Kauwi na at eto. Huling tip, pag magtatakal kayo nito at wala kayong imbudo, siguraduhin nyo na naka ganito ang posisyon, nakahiga siya. Nakahiga siya na flat, hindi yung, pakita ko sa inyo na lang.
Ganyan ang pagtatakal para maiwasan yung pag-awas. Hindi siya biglang tumatalbog-talbog, kumbaga yung pagtatakal ninyo. Nakokontrol ninyo. Kaya again, pag magtatakal kayo, sasara ko para hindi, huwag ganyan. Huwag ganyan, kundi pahiga. Katulad ng pinakita ko sa inyo kailan ngayon lang, di ba? At syempre, bago kayo magtakal, you make sure, siguraduhin nyo na tamang likido, tamang liquid, tama yung lugar kung saan nyo tinatakal yung reservoir. Make sure na kumpirmahin ninyo na ito ay sa windshield washer at ang nilalagay nyo ay windshield washer. Kung sa oil naman, ay you make sure na oil ang nilalagay ninyo, alright? At tamang uri. Ang paglalagay, ang tatak na meron sa takip ng inyong makina, nakalagay doon ang uri ng langis. Pero huwag niyo gawing parang Biblia yon o sigurado kayo. Dahil minsan, katulad sa mga used cars, minsan mali ang takip na inilalagay nila. Kaya siguraduhin ninyo sa manual ninyo na ito yon. Alright? Ito ay para sa mga tao na bumibili ng second-hand car. Ito ay sa coolant. Again, importante, kung bubuksan ninyo to, siguraduhin niyo na hindi siya pressurized ang loob. Kung mainit ang makina, hintayin ninyo lumamig muna ang makina at dahan-dahan yung buksan. Kung nakakasiguro kayong malamig ng lahat, buksan nyo pa rin ng dahan-dahan dahil hindi biro ito pag na-release ang cap, ang lid, ang cap, sasabog ito. At hindi maganda yon. Brake fluid. Sure, ang brake fluid ninyo ay maayos. Alam nyo kaibigan, titigil na ako dito dahil gagawa ko ng separate videos ng mga liquid na kailangan natin. Pero sa ngayon, ayoko masyado pag lumawig. Importante na meron kayo nito sa inyong trunk, sa likuran ng kotse ninyo, reserba, kahit puno pa ito. So, mangyayari nito, ito ay mailalagay ko sa aking garahe at bibigyan ko ang pamilya ang sakyan na to. Sa case na to ay si mother-in-law ng kanyang bagong jug nito. Ganun din ang iba naming mga sasakyan. Sa father-in-law, sa sister-in-law, papaalam ko sa kanila na meron na dito para mabigyan din sila. Apat yung binili namin at sometime ngayong taon na to, bibili pa rin muli kami ng apat. At typically meron kaming 10 nun. Kaya sobra-sobra. Kaya, alright kaibigan. Kaibigan, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, padayon.